Nanawagan si Pangulong Trump sa Iran na sumuko ng walang kondisyon.
Si Trump at ang kanyang National Security Team ay nagpulong ng halos isang oras sa White House ngayon upang talakayin ang pagpigil sa ambisyon ng Iran sa nuclear.
Kailangang sirain ang Fordow Enrichment Plant ng Iran na nakabaon ng malalim sa bundok.
Sa kasalukuyan, kulang ang Israel ng kakayahan para sirain ang naturang pasilidad, kaya nangangailangan ito ng tulong mula sa United States tungkol sa bunker bust.
Ang Estados Unidos ay papasok sa digmaan. Kahit na hinihingi ng Washington ang walang kondisyong pagsuko ng Tehran, may mga bagong ulat ng intelihensiya na nagsasabing nagtatrabaho ang Iran sa isang nuclear trigger na posibleng gamitin para buuin ang kanilang kauna-unahang nuclear bomb. May mga hindi kumpirmadong ulat na maaaring iniutos ni Ayatollah Ali Khamenei, kataas-taasang pinuno ng Iran, sa kanyang mga siyentipiko na buuin agad ang kahit isang bomba gamit ang lahat ng enriched uranium na mayroon sila ngayon. Kung totoo yon, nagbibilang na ng oras. Sa isang banda, inilipat na ng Estados Unidos ang mga fighter jet, mid-air refueling tanker, at maging mga aircraft carrier mula South China Sea papunta mismo sa Persian Gulf bilang paghahanda sa isang matinding digmaan. Samantala, ang mga siyentipikong Iranian ay nagmamadali upang matapos ang kanilang aparato bago pa man makarating ang mga American B two stealth bomber na may dalang mabigat na bomba patungo sa mga pasilidad nuklear ng Iran. Isang araw ang nakalipas, nanawagan si Pangulong Trump sa milyon-milyong residente na agad lumikas mula Tehran. Nagbigay rin siya ng direkta at hayagang babala sa kataas-taasang pinuno ng Iran na sinabing alam na ng United States Intelligence ang eksaktong kinaroroonan niya. Ngunit hindi pa siya tatanggalin. Hindi pa sa ngayon. Sa isang mahigpit na kondisyon, na agad at lubos na isusuko ng Iran ang lahat ng plano sa nuclear enrichment. Isusuko ang lahat ng nuclear material at pipirma ng isang matibay na kasunduan para tuluyang tapusin ang anumang hinaharap na ambisyong nuklear. Pero sa totoo lang, sa mga sandaling ito, mukhang napaka-imposible ng isang kasunduan na ganyan. Sa susunod na ilang oras, maaaring tumawid ang militar ng United States sa linya na wala ng balikan. Balikan. Para sa mga sumusubaybay, ngayon ay ika-anim na araw ng tumitinding sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Kinumpirma ng Israel ang kanilang pinakabagong airstrike sa Natanz Uranium Enrichment Complex sa timog ng Tehran, Iran, na naging isang malaking tagumpay. Kumpirmado ng International Atomic Energy Agency experts sa pamamagitan ng satellite imagery ang matinding pinsala sa kakayahang nuklear ng Iran.
Ayon kay Rafael Grossi, ang pinuno ng International Atomic Energy Agency, malamang na halos lahat ng tinatayang labinlimang libong sentripuga ng Natanz ay matinding nasira o tuluyang nawasak. Natanz ang madali. Ang totoong problema na hanggang ngayon ay nagpapagising sa mga Israeli tuwing gabi ay ang Fordow. Ang pasilidad ay matatagpuan sa ilalim ng bundok malapit sa banal na lungsod ng Qom. Ito ay itinuturing na pinakamahalagang yaman ng mga ambisyon ng Iran sa nuklear at pinakamalaking bangungot ng Israel. Bago tayo magsimula sa pagtalakay ng pasilidad nuklear ng Iran, tulungan mo muna akong paramihin ang aking mga subscriber. Layunin naming maabot ang dalawang milyong subscriber bago matapos ang taon. Kung maaari, tulungan kami sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maraming salamat sa iyong suporta. Pinoprotektahan ang Fordow ng walumpu hanggang siyamnapung metro ng bato, halos tatlong daang talampakan ang lalim, na may hindi bababa sa lima lagusan na inukit sa gilid ng bundok papunta sa complex. Tila isang vault ito na ginawa para sa apokalipsis. Nang inilantad ng kanluraning Intel ang nuclear facility ng Iran sa Fordow, noong dalawang libo siyam nakita agad ng world leaders ang totoong layunin sa likod ng sinasabi ng Tehran na mapayapang nuclear program nito. Ang lihim at protektadong disenyo ng pasilidad ay hindi tumutugma sa sinasabing mapayapang layunin. Ang lahat ng katibayan sa Fordow ay nagpapahiwatig na ito ay itinayo para sa palihim na pagpapayaman ng uranium at maaaring pati pagbuo ng mga sandatang nuklear. Ito ay napakalalim ang pagkakabaon at napakabigat ng depensa, kaya kahit ang pinakamakapangyarihang bunker-busting weapon ng Israel, ang gawa sa Amerika na Guided Bomb Unit dalawampu't walo, ay nahihirapang sirain ito. Ang Guided Bomb Unit dalawampu't walo ay dinisenyo para makalusot ng isang daang talampakan o tatlumpung metro ng solidong bato o pinalakas na konkreto sa perpektong kondisyon. Ngunit ang Fordow ay halos tatlong beses na mas malalim kaysa roon. Ito ang dahilan kung bakit nanatiling malaking banta ang Fordow hanggang sa ngayon. Noong Hunyo labing tatlo, sinubukan talagang targetin ng Israel ang Fordow sa kanilang mga unang pag-atake. Pero nakakadismaya dahil hindi naging epektibo ang resulta. Agad na inanalisa ng International Atomic Energy Agency ang satellite imagery pagkatapos ng pag-atake at wala silang nakitang anumang pinsala sa pasilidad ng pagpapayaman ng Fordow. Hindi talaga nakalusot ang malalakas na bomba ng Israel sa makakapal na patong ng bato na nagpoprotekta sa lugar. Nagawang panatilihing gumagana ng mga opisyal ng Iran ang Fordow sa gitna ng mga pag-atake. Walang sandata ang Israel na kayang tuluyang sirain ang pasilidad na nuklear na ito. Sang-ayon ang mga eksperto na bagamat kayang maantala ng Israel ang pagsulong ng nuklear ng Iran ng ilang panahon, halos imposibleng tuluyang mapatigil ito. Maliban na lang kung masisira nila ang pinakamalalim na palapag sa Fort Al. Ang mas masama pa, sa ngayon, ang mga parehong desperadong siyentipikong Iranian na nagmamadaling buuin ang isang gumaganang bombang nuklear gamit ang anumang natitirang mga kagamitan.
ay ginagawa ito sa mismong pasilidad na ito. Tatlong araw matapos ang malawakang pag-atake ng Israel noong Hunyo labing-anim, inihayag ng parlamento ng Iran na naghahanda ito ng panukalang batas na opisyal na magpapalabas sa Iran mula sa isang libo siyam na raan, animnapu't walo kasunduan sa hindi pagpapalaganap ng nuklear. Kung itutuloy ng Iran ang desisyong ito, opisyal nitong aalisin ang mga hadlang na pumipigil sa paggawa nito ng mga nuklear na bomba. Ginagamit ng mga konserbatibong Iranian ang Ukraine bilang halimbawa na kung napanatili nila ang kanilang mga nuklear na armas mula pa sa panahon ng Soviet, hindi sana naglakas loob ang Russia na salakayin sila noong dalawang libo at dalawampu't dalawa dahil sa pakiramdam na naiipit at nanganganib sa mga pag-atake ng Israel at posibleng banta ng Estados Unidos. Mas determinado ang Iran na magmadaling magpayaman ng maliit na batch ng uranium sa siyamnapung porsyento antas na pangsandata bilang pagsubok, at ayon sa ilang ulat, maaari itong matapos sa loob lamang ng ilang araw. Kita mo, bago pa man ang digmaang ito, nakapag-ipon na ang Iran ng mahigit apat na raan kilo ng uranium na pinayaman hanggang animnapung porsyento. Isang imbentaryo na, kung payayamanin pa hanggang siyamnapung porsyento, ay sapat na para mak- makagawa ng humigit kumulang sampu hanggang labinlimang nuclear warheads. Ayon sa International Atomic Energy Agency, matagumpay na napayaman ng Iran ang uranium hanggang walot tatlong punto pito porsyento sa Fordo. Ang punto ay tatlong porsyento na lang ang kulang para maging weapons grade. Bukod sa pagpapayaman ng uranium, palihim ding gumagawa ang Iran ng mga espesyal na parte para sa sandatang nuklear. Hindi lang ito nagsimula matapos ang mga pag-atake noong Hunyo. Nagsimula ang hidwaang ito ilang taon na ang lumipas, matapos gumanti ang Israel laban sa Gaza, kasunod ng mga karumal-dumal na insidente noong Oktubre pito. Kamakailan, ipinaliwanag ng isang opisyal ng militar ng Israel ang tatlong kritikal na bahagi ng banta ng Iran na nagtulak sa Israel na magsagawa ng mga preemptive strike. Una, ayon sa kanya, ang nuclear trigger. Ang nuclear trigger ay ang espesyal na mekanismo, kadalasang tinatawag na neutron initiator, na nagpapasimula ng sumabog na chain reaction sa loob ng core ng isang nuclear bomb. Ito ang nagsisilbing mitsa para pasabugin ang nuclear blast. Karaniwang nagmumula ang trigger na ito sa pagbugso ng mga neutron mula sa polonium o fusion-based na pulso na pumapasimula ng mapanirang pagsabog. Ipinahayag sa Israeli briefing na ang lihim na programa ng Iran ay gumagawa sa tatlong mahalagang elemento para sa isang nuclear bomb: ang fissile material na highly enriched uranium, ang mekanismong pampasabog para i-compress at sindihan ito, at ang neutron source trigger bilang mitsa para pasabugin ang nuclear explosion. Kung totoo ito, napakabahala ng pangyayaring ito. Sa loob ng maraming taon, naniniwala ang United States Intelligence at International Atomic Energy Agency na nag-iipon lang ng enriched uranium ang Iran, ngunit hindi aktibong gumagawa ng nuclear explosive device.
Noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima, ilang buwan bago sumiklab ang digmaan, hayagang nagpatotoo si Tulsi Gabbard, direktor ng Pambansang Intelihensya ng United States, na naniniwala ang intelihensyang Amerikano na hindi gumagawa ng sandatang nuklear ang Iran. Tinututulan ng Israel ang pangyayari at mukhang tama sila base sa mga kamakailang kaganapan. Ayon sa mga bagong impormasyon mula sa mga pagsalakay ng Israel, naniniwala na ngayon ang administrasyon ng United States na mas malayo na ang nagawa ng Iran sa paggawa ng sandatang nuklear kaysa sa kanilang inakala. Kaya naman, noong ikalabimpito ng Hunyo, nagdaos ng emergency session ang International Atomic Energy Agency Board of Governors at formal na idineklara sa unang pagkakataon sa halos dalawampung taon na nilabag ng Iran ang mga obligasyon nito sa nuclear non-proliferation. Binanggit ng International Atomic Energy Agency ang pagtanggi ng Iran na makipagtulungan sa mga inspektor at ang bagong ebidensya ng mga aktibidad na hindi naaayon sa isang mapayapang nuclear program. Parang sumusuko na ang International Atomic Energy Agency, kinikilala na hindi na sumusunod ang Iran sa mga patakaran na naghihiwalay sa kanilang sibilyang nuklear na gawain mula sa paggawa ng bomba. Araw-araw, lumalapit ang Iran sa pagkakaroon ng tunay na nuclear bomb na nagpapataas ng panganib. Ito ang dahilan kung bakit nakatuon ang pansin ng mundo sa sandata na may sapat na lakas para sirain kahit ang pinakamalalim na nuclear sites ng Iran. Ang Mass Ordnance Penetrator o Mass Ordnance Penetrator ng Amerika, ang pinakamalakas na bunker buster bomb sa mundo. Dito inilalahad ang dahilan kung bakit tanging Estados Unidos lamang ang kayang magbigay ng huling dagok sa mga ambisyon ng Iran sa nuclear. Tinatayang may bigat na labing tatlong libo anim na daan kilo, ang Mass Ordnance Penetrator ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang non-nuclear bomb ng Amerika. Ang tanging layunin ay pasukin ang malalalim na tagong pasilidad sa pamamagitan ng pagbasag sa bato at konkreto, saka sasabog sa ilalim ng lupa ng may matinding puwersa. Sa mga pagsubok, ang Mass Ordnance Penetrator ay nakalusot ng mahigit animnapung metro o dalawang daang talampakan ng konkreto o matigas na bato bago sumabog, sapat para sirain ang pasilidad ng Fordow sa Iran. Nakamit ito ng mga inhinyero ng United States sa pamamagitan ng paggawa ng pambalot ng Mass Ordnance Penetrator mula sa espesyal na pinatibay na haluang metal ng bakal na idinisenyo partikular para hindi mabasag sa pagtama, kundi para tumagos ng malalim sa ilalim ng lupa bago pasabugin ng delayed fuse ang napakalakas na pagsabog. May magsasabi, bakit hindi na lamang ibigay ng Amerika sa Israel ang ilang bomba at hayaan silang umaksyon? Sa katunayan, hindi madali ito dahil tanging ang B labindalawa Spirit Stealth Bomber ng United States Air Force lang ang makapagdadala at makapaglalabas ng guided bomb unit, limampu't pito Mass Ordnance Penetrator sa buong mundo. Ang B dalawa ay nagbibigay din ng stealth para makalusot sa Iranian airspace nang hindi natutuklasan.
Lalo na kung gumagana pa ang mga air defense ng Iran sa mga lugar tulad ng Fordo. Hindi na iyon gaanong problema ngayon. Nakamit na ng Israel ang air superiority, winasak ang mahigit pitumpung Iranian air defense missile batteries. Sa madaling sabi, natapos na ng Israel ang siyamnapung porsyento ng mabibigat na gawain na sa Estados Unidos at B dalawa bomber na ang huling hakbang para matapos ang misyon. Ipinakita ng mga bagong satellite imagery noong Mayo ang anim na B dalawa bomber na nakapwesto sa Diego Garcia, isang liblib na base militar ng United States na nasa humigit kumulang tatlong libo't dalawang daang milya mula sa Iran. Mula sa Diego Garcia, madali nilang matutumbok ang mga target sa Iran nang hindi na kailangang mag-refuel sa ere. Sa loob ng maraming taon, lihim na nakipag-ugnayan ang Israel sa United States para makakuha ng mga map at paraan para ihulog ang mga ito, o para maghintay ang United States na gamitin ang mga ito sakaling lumala ang sitwasyon. Tumanggi ang Washington. Nag-aalala sila na baka magsimula ng mas malawak na digmaan ng Israel nang hindi inaasahan. Sa halip, itinabi ng Amerika ang Mass Ordnance Penetrator bilang huling opsyong panakot na hawak nila. Ngayon, dumating na ang sandaling iyon. Kung utusan ni Pangulong Trump ang isang pag-atake sa mga pasilidad nuklear ng Iran, ang B dalawa na may dalang Mass Ordnance Penetrator ang magiging bida sa operasyon. Nakahandang makipaglaban ang mga puwersa ng United States. Kamakailan lang, kinumpirma ng Pentagon na may mga eskuadron ng mga Amerikanong fighter, F sixteen, F dalawampu't dalawa Raptor, at Stealth F tatlumpu't lima Lightning Ikalawa jets na ipinwesto malapit sa Iran. Dose-dose ng K C, isang tatlumpu't lima at K C, apatnapu't anim na refueling aircraft ang nakaposisyon sa buong Atlantic para suportahan ang matinding operasyon ng labanan o malalayong pag-atake ng mga bomber. Bukod pa rito, ang United States ship Carl Vinson Carrier Strike Group na nakapwesto na sa Arabian Sea malapit sa Iran ay sasamahan na ngayon ng pangalawang carrier group na pinangungunahan ng United States ship Nimitz. Ang dalawang carrier group na ito ay nagdadala ng higit sa isang daan at dalawampung fighter at support aircraft, kasama ang mga missile cruiser at destroyer na puno ng mga Tomahawk missile. Higit pa rito, may hindi bababa sa tatlong destroyer ng United States Navy na nakapwesto sa silangang Mediterranean. Kayang magbigay ng air defense o maglunsad ng missile strike kung kinakailangan. Inilipat din ng Pentagon ang dagdag na Patriot at Terminal High Altitude Area Defense Missile Defense Systems sa rehiyon bilang proteksyon laban sa mga ballistic missile strike ng Iran. Iminungkahi ng isang United States Defense official ang posibleng pagpapadala ng karagdagang mga barko ng Navy na may kagamitan para sumalo ng ballistic missiles sa silangang Mediterranean bilang dagdag na proteksyon kung sakaling lusubin ng Iran o ng mga kaalyado nito ang mga puwersa o kaalyado ng Amerika. Sa katotohanan, ang Iran ay pang-apat sa pinakamalaking arsenal ng missile sa mundo, kasunod ng Estados Unidos, Russia at China. Kung inatake ng mga bomber ng Amerika ang Iran, tiyak na gagas- nagaganti ito ng matindi, tulad ng ginawa nito laban sa Israel.
Malamang magpapakawala ito ng mga malalakas na pag-atake ng missile laban sa maraming base militar ng United States sa gitnang silangan. Dalawang araw bago ang unang pag-atake ng Israel, inutos ng United States State Department ang bahagyang paglikaso ng embahada nito sa Baghdad at pinayagan ang mga dependent ng militar na lumikas mula sa iba't ibang base sa rehiyon dahil sa tumataas na banta sa seguridad. Bagamat walang ibinigay na tiyak na detalye, malinaw na ang mga hakbang na ito ay direktang kaugnay ng tumitinding tensyon sa Iran. Malakas ang presensya ng militar ng Amerika sa gitnang silangan. May halos apatnapung libong tropang nakatalaga sa iba't ibang base na may mga makabagong fighter aircraft, depensa laban sa missile, at mga barkong pandigma ng hukbong dagat. Sa mga kamaka- kamakailang deployment, kabilang ang dalawang aircraft carrier strike groups at karagdagang mga fighter jets sa Kuwait, Qatar, at United Arab Emirates, may kakayahan na ngayon ang United States na mabilis na magtatag ng air dominance at umatake sa daan-daang target ng Iran sa loob ng ilang minuto matapos makatanggap ng direktang utos. Tinitiyak ng Pentagon na lahat ng opsyon ay bukas para sa Pangulo nang hindi isiniwalat kung kailan o paano ito gagamitin. Kung papasok ang Estados Unidos sa digmaan laban sa Iran, malaki ang maaaring maging pagkakamali at malawak na epekto nito. Sa ngayon, karamihan sa mga proxy ng Iran ay tila umatras muna. Sa kasalukuyan, ang Hezbollah ay hindi pa lumalahok sa direktang digmaan at maraming milisya na bahagi ng estrukturang pampolitika militar ng Iraq ay pinipiling hindi palalain ang sitwasyon. Ang mga Houthi lamang ang pinakaaktibo ngayon, ngunit maaari itong magbago anumang oras. Kailangang paghandaan ng United States ang pakikipaglaban sa maraming panig habang tuloy-tuloy ang labanan laban sa Iran. Ang prioridad ay ang kaligtasan ng mga puwersang Amerikano sa rehiyon. Malinaw nang sinabi ng rehimen ng Iran na kapag nakialam ang United States, magiging target ang mga base militar ng Amerika. Napatunayan na ng kasaysayan na gumagamit ang Tehran ng mga proxy militia sa Iraq, Syria, at iba pang lugar para mangatake gamit ang rocket at drone sa mga pasilidad ng Amerika. Sa simula ng labanan, maaaring makita ang mga pag-atake sa mga pangunahing base ng United States, maaaring paulit-ulit na paputukan ng mga rocket ang Ain al-Assad Air Base sa Iraq at ang mga garison ng Amerika sa Syria, tulad ng Al-Tanf o Green Village, ay maaaring pasabugan ng mga grupong suportado ng Iran. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit nilayon ng State Department na lumikas ang mga hindi mahalagang tauhan at palakasin ang depensa sa himpapawid. Si Hezbollah, bagamat hindi pa aktibo, ay nananatiling hindi tiyak ang gagawin. Maaaring magbago ang posisyon nito kung makikialam ang United States sa labanan kontra Iran. Ang grupo ay may hawak ng mahigit isang daan libong rockets, kabilang ang mga precision-guided missile na maaaring magbanta sa mga lungsod ng Israel at mga base ng hukbong dagat ng United States. Bilang paghahanda, nagpadala ang hukbong dagat ng United States ng mga destroyer sa silangang bahagi ng Mediterranean. Ang mga barkong ito ay may dalang Aegis Combat System na nagsisilbing mobile missile shield laban sa mga misil ng Hezbollah o Iran na patungo sa mga posisyon ng Amerika. Pinag-uusapan ang pagpapadala ng dagdag na barkong pandigma ng Navy para tugunan ang lumalaking banta ng mga missile.
na maaaring magsilbing lumulutang na Iron Dome para protektahan ang United States at mga kaalyado nito. Mahalagang tandaan ang Persian Gulf at Strait of Hormuz, ang makitid na daanan kung saan dumadaan ang halos dalawampu porsyento ng langis ng mundo. May kasaysayan ang Iran ng pagbabanta sa mga barkong pangkalakalan tuwing may krisis. Sa digmaang ito, dalawang oil tanker ang nagbanggaan at nasunog malapit sa Hormuz sa gitna ng tumitinding electronic interference sa lugar ayon sa mga opisyal. Mabuti, walang nasaktan o oil spill sa insidente, pero nagdulot ito ng pangamba sa mga merkado. Kung lalawak ang labanan, maaring maglagay ang Iran ng mga mina sa strait o targetin ang mga oil tanker gamit ang mga misil at drone, tulad ng ginawa nito noong mga nakaraang tensyon. Kung lalala pa ang sitwasyon, maaaring magbantay ang mga Amerikanong drone at eroplano sa paligid ng tubig dalawampu't apat sa pitong habang ang mga grupo ng United States carrier sa Arabian Sea ay posibleng gumawa ng mabilisang pag-atake laban sa mga unit ng pandagat ng Iran. Gayunpaman, ang banta ng Iran na harangin ang strait ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa pandaigdigang pagpapadala, magtaas ng presyo ng langis ng mahigit isang daan dolyar bariles, at maaaring magdulot ng pandaigdigang krisis sa enerhiya. Malamang natututok ang mga airstrike ng United States sa Iran sa mga pasilidad militar at nuklear nito, ngunit maaaring gumamit ng maruming taktika ang Iran at atakihin ang produksyon ng langis sa rehiyon. Maaari nitong atakihin ang South Pars North Dome Gas Field, ang pinakamalaking offshore gas field na pinagsasaluhan ng Iran at Qatar. Ang mga paghihiganting pag-atake sa mga pasilidad ng enerhiya ay magdudulot ng pagkagulo sa pandaigdigang merkado nito. Kahit walang direktang pag-atake ng United States sa mga oil site ng Iran, maaaring magdulot ng malaking pagkabigla sa supply ang posibleng pinsala o ganti. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nagsusumikap ang mga diplomatiko sa rehiyon para sa tigil putukan bago lumala ang sitwasyon at mawala sa kontrol. Nagbabala ang mga lider sa rehiyon na maaaring umabot ang digmaan sa buong gitnang silangan. Binalaan ni Haring Abdullah Ikalawa ng Jordan ang mga lider ng Europa na kung magpapatuloy ang labanan ng walang hadlang, maaaring magliyab ang buong rehiyon. Nanawagan ang Saudi Arabia at United Arab Emirates ng pagbaba ng tensyon at nag-alok na mag-host ng peace talks. Umaasang hihina ang kanilang karibal sa rehiyon dahil sa labanan. Ngunit alam nilang mabuti na ang isang matagal na digmaan ay madaling kumalat sa kanilang mga teritoryo rin. Higit pa sa Hormuz, malaking banta pa rin ang arsenal ng ballistic missile ng Iran. May mga misil ang Iran tulad ng Sejjil at Emad na kayang umabot sa Israel at mga base ng United States sa buong rehiyon. Kahit na maharang ng Israel ang walumpu hanggang siyamnapung porsyento ng mga papalapit na misil, ang matitira ay maaari pa ring magdulot ng matinding pinsala.
Ang pagpapakawala ng mga misil na magreresulta sa maraming Amerikanong biktima ay maaaring magpilit sa United States na magpatindi ng aksyon na marahil tutugon hindi lamang sa infrastruktura ng nuklear, kundi pati na rin sa liderato ng rehimen. Maaari itong mag-udyok sa Iran na isara ang Strait of Hormuz na makakaapekto sa presyo ng langis, pandaigdigang pagpapadala at mga ekonomiya sa buong mundo. Tulad nating dalawa, na libo-libong milya ang layo, mararamdaman pa rin ang mga epekto nito. Pero mula sa pananaw ng Washington at Tel Aviv, kailangang timbangin ang panganib ng pagkilos laban sa panganib ng walang gawin. Kung hindi makikialam ang United States at di kayang hadlangan ng Israel mag-isa ang nuclear program ng Iran, posibleng lumabas ang Tehran mula sa digmaan na sugatan, pero mas determinadong makuha ang bomba bilang panakot. Ang kinalabasan na iyon, isang Iran na nag-iisa ngunit may armas nuklear, ay maaaring mas magdulot pa ng kaguluhan sa hinaharap. Kung makikialam ang United States gamit ang malakas na puwersa, maaaring mapahina nito ang nuclear program ng Iran at matitinag ang pundasyon ng kanilang rehimen. Ngunit tiyak na magdudulot ito ng mas malawak at madugong digmaan, kasama ang lahat ng mapanganib na hindi inaasahang mangyayari.